Dahil maulan at kailangan natin ng pampainit ng tiyan, naisipan kong magluto ng champorado! Ang mga sangkap ay una, sticky rice or malagkit na bigas. Pangalawa, cocoa powder. Pwede rin dito ang chocolate para mas malasa. Pangatlo, gatas o evaporated milk. Pang-apat, asukal. So, binuksan ko na din ang kalan at nilagay ko ng tubig na papakuluan natin ng mga 10 minuto para mas mainit talaga. Pagkakulo ay nilagay ko ng malagkit na bigas or sticky rice na papakuluan na natin. Pagkatapos ay haluin lang natin para mas maayos or pantay ang tubig para walang parteng hindi maluto. At habang pinapakulan natin ang bigas, ay ihahanda na natin ang cocoa powder na nilagyan ko ng mainit na tubig para mas matunaw ang cocoa powder.
At nung tinignan ko nga yung niluto nating kanin ay okay na siya. Pwede natin lagyan ng cocoa powder na kaninang tinunaw natin. Pagkatapos ay hahaluin lang natin para makalat ang cocoa powder at hindi magbuo-buo. Pag nahalo na natin ay hahayaan natin kumulo para maluto ng tuluyan ang malagkit na bigas. Pag kumulo na ay saka natin ilalagay ang asukal para mas matamis at mas malasa ang champorado ng ating lulutuin. At pagkatapos, haluin lang natin hanggang sa matunaw ang asukal at walang matira sa ibabaw. At kapag nahalo na ng maigi ay saka natin papakuluan para maluto ng tuluyan. Hintayin natin maluto at kumulo ng mga 10 minuto. At kapag handa na, pwede na natin ilagay sa plato!